So mga kamuning, no, magandang hapon po sa inyong lahat. At ngayon, nandito pa rin po kami ng mga ate ko sa hospital. At maraming salamat po mga kamuning, no, dahil ngayong araw din po ay lalabas din po nanay ng hospital. At nakasampung araw din po kami dito sa hospital mga kamuning. At ang mangyayari po ngayon, si Kuya Polly, tsaka yung driver namin ng tricycle po mga kamuning, pumunta po ng bayan. Nagpunta po sila doon sa ano, magpapapirma doon sa abogado mga kamuning. Katunayan na ganong araw tayo magbabayad dito ng hospital dahil nag-ano lang naman po tayo, nag-down. Eh, natatakot po kasi ako mga kamuning kasi baka lumaki ng lumaki ng lumaki yung bill po namin dito sa hospital. Eh, kaya na naman po nanay yung kanyang sarili na okay na naman po nanay na mga kamuning. At natatakot lang talaga ako mga kamuning dun sa bill talaga. Kaya pinush ko po talaga si yung cashier tsaka si Dr. Hernandez na kausapin ko sila ng ano about nga dito sa bill nga mga kamuning. Buti na lang po talaga na pumayag po si Dr. Hernandez at bali 2 days din ako naghahanap din ng ano ng kulang para dun sa bill ng nanay. Ngayon po, buti pumayag na lang po si Dr. Hernandez mga kamuning, no? At salamat. At gawa kanina talaga nagpunta po ako ng ano, nagpunta po ako ng Balay Tige, ng Natipuan, naghanap ako ng kung saan pa ako kukuha ng pandagdag mga kamuning, no. At yon, dahil kasi nga ang bill po kasi ng nanay doon sa private doctor po kasi wala naman po kami nababayaran dito sa ano, sa hospital mga kamuning dahil zero zero na kami at nabayaran na yon. Ngayon po yung hindi pa po namin nababayaran as yung sa tatlong doktor mga kamuning, kay Dr. Pakataksil, kay Dr. Bolincha, tsaka kay Dr. Hernandez. So buti na lang po mga kamuning si Dr. Hernandez po ay pumayag na magdown muna po kami. Yun, buti na lang pumayag po sila. At grabe, sobrang ang saya ko mga kamuning dahil ano na ako na mga kamuning, yung utak ko talagang hindi ko na talaga alam kung ano yung aking mga gagawin mga kamuning, no. At gawa nung nagpunta po kami ng Balay Tige, tumingin ako sa taas mga kamuning, talagang sabi ko, thank you Lord, kahit sa sobrang dami mong binigay sa akin na pagsubok, hindi ako pinabayaan ni God.
Yan, talagang umiyak talaga ako mga kami habang nasa biyahe. Kasi nga, di ko naman po na talaga kung ano yung aking gagawin dahil alam naman po natin na ang sahod ko po ay ano pa, sa 23 pa mga kamuning, no. Ngayon po, gusto ko lang po pasalamatan habang po ang nanay po ay nandito po sa hospital po mga kamuning, no. Maraming maraming salamat po una kay Tita Rem, Tita Jocelyn, and kay Tito Bruce, kay Tita Sally, kay Tita Maris, Apolonia, and kay Tita Lisa. Yan, shout out po sa inyo po mga kamuning, no. At maraming maraming pong salamat sa bigay na tinulong niyo po para po sa aking nanay habang kami nandito sa ospital. At maraming maraming pong salamat. Ay, may dadaan pala. Hindi natin napansin yung sasakyan, meron na daan mga kamuning, no. Kaya nagpapasalamat ako sa inyong lahat mga kamuning. Sobrang, sobrang saya ko dahil makakalabas na po nanay ng ospital. So ngayon, ang mangyayari na po pag nakalabas na po nanay ng ospital is yung financial sa mga gamot niya mga kamuning. Ayun na lang yung problema natin. Araw-araw, gamot, gamot, gamot. Tapos, ayun, kakausapin ko na rin po si Nanay Leia na kung pwede na siya din yung mag-ano sa nanay. Kasi nga, si Nako Japer kasi ang Nanay Leia din po yung, pag yung mga sugat ng mga Kuya Japer, ang Nanay Leia din po yung nagagamot. Kaya kakausapin ko po si Nanay Leia, mga kami, kung na siya na din muna yung mag-ano sa nanay. Kasi nga ako nga po, ano, natatakot po ako mga kamuning. Kasi ano, yung nakita ko po kasi yung siya na nanay, talagang natatakot ako kasi puro ano yun, puro, ano tawag nun mga kamuning? Puro, ano tawag nun? Stapler mga kamuning. Ganun pala yung itsura na kapag inoperahan ka. Stapler siya mga kamuning. Kaya natatakot ako mga kamuning eh. Kaya yun, at abangan na lang natin sina Kuya Foley na dumating. Titignan natin kung okay na yung ating papel para makalabas na po ang nanay. At andito ang mag-ina mga kamuning. Are, ang mag-ina nagkukutuhan. Ayan o. Oh. <laughs> Pengi! Ang bait ah. Ayan, dami niyong merienda ngayon. <laughs> Ang daming tinapay. Thank you din pala ano kay, ayan, meron pa akong muntik na makalimutan mga kamuning. Isa din po nagtumulong po para po sa aking nanay, si Tita Marisa Larios. And tsaka po si Tita Adelaida del Rosario. Yan. Maraming maraming pong salamat. At sana ay marami pa po kayong matulungan mga kamuning. At wait na lang natin makalabas ang nanay. Lasa ko yung paglabas sa nanay, iyak yan. <laughs> Ate nga may iyak ang nanay paglabas.
Hindi ko alam. Bakit? Eh, kanina nga yun, umiyak na nga daw kanina. Sabi ni Kim Gerard. <laughs> Shoutout sa mga ano, sa lahat ng tumulong po. Maraming maraming pong salamat. Yan. Din po pala kay Kuya BMM and sa kanya pong asawa din po mga kamuning, maraming maraming pong salamat sa tulong po na binigay po ninyo sa nanay habang po siya nasa hospital. Maraming maraming pong salamat. Shoutout po pala kay Ma'am Vicky Apalonia at kay Ate Lisa. Yan, shoutout po. And kay Ate Maricel. Yan, maraming maraming pong salamat Ate Maricel. Shoutout po sa inyong lahat. Okay guys, andito kami sa bukid. Tingnan yung paligid guys. Bundok na bundok. Oh my God, pababa.
Bundok pero may kalsada.
Bundok na pero may kalsada. Ay, marami palang tulay dito. <laughs> Tabi po. Dito na maraming bahay mga kamuning. Ay, oo, parang nakapunta na ata ako dito. Ang cute ng senyorita guys, ang liit.
Nagkatiti ng unggoy.
<laughs> Yan, dito muna.
Sa kabila po, sa kabila.
Ay.
Patalikod po, patalikod po, patalikod po.
Saan kayo?
Mapabalik ko ng ospital.
Okay na. Tara na. Alright, sama ako maling, uuwi na tayo. May dadaan na tayo ano. Hindi, ganyan. Sarap yan dyan.
Saan kaya? Sa ulihan?
Sabi ko sa ano.
Hindi niya sa angkasan.
Nang ano yun? Makuha na kumot. Parang
Diyan nga si, doon na tayo sa motor. Si hindi dyan kakalumin yung mga gamit.
Sabi niya nga na una na kumot.
Ano, lagyan mo.
Nga po.
Babalik na lang ito ng mga ulit eh.
Ay, hindi ho.
Magandang.
Hindi na kaya.
Wala mga gamit. Ang Michelle, ang mga gamit. Baka dumulas yan. Sumagat kayo dyan sa dulo. Doon ka dyan si Michelle. Ah, kakalungin mo yung mga gamit na yan.
<laughs>
Tayo muna yan. Hindi naman kasi dyan si dito ka.
Alright. Ha? Tuloy na tuloy na uuwi na mga kamuning ang nanay.
Tatlong beses ako na po.
Tatlong beses na prank. Okay. Okay mga kamuning, no, uwi na tayo sa Bucana at maraming salamat po ulit sa mga tumulong po para sa aking nanay. Habang kami po dito sa hospital at maraming maraming po salamat at awa naman po ng Diyos at nakaraos na.
Maraming po salamat.
Yan, at ngayon, abot pa ang nanay sa ayuda. <laughs>
Oo. Nasa lubak ka.
Thank you po, Tita Ren, Tito Bruce,
Thank you po, Tita Ren, Tita Boss, Tita Tutoy.
Tita Sally, Tita Adelaida Del Rosario,
Tita Sally, Tita Adelaide del Rosario, Marisa, Gloria,
Tita Marisa Lerios, and kay Tita Maris, and kay Tita Apolonia, and Ate Lisa.
Tita Maris.
Yan, mag-isang pamilya po yun, mga kamuning, at idol-idol po daw.
Mga binanggit po ni Kamuning, maraming salamat.
Yan, maraming maraming po salamat. And kay Tita Jocelyn, maraming salamat po Tita Jocelyn din po. At sa inyong lahat na nagbigay po ng medicine para sa nanay, maraming maraming po salamat mga kamuning. Alright, at awa naman ng Diyos, namuti ang aking nanay. <laughs> Tatlong balik pa naman mga kamuning sa ano. Ang tatay, naghakot ng gamit nung nakaraan po, tapos kahapon, naghakot po. Ngayon po, akala ko po hindi na naman po matutuloy dahil nga po, ano, brown out.
Hindi, maliwaliwaliwa.
Doon ka muna sa court. <laughs>
Yung upuan.
Bawal ka doon sa court.
Bawal nga.
Doon ka tatamba sa court.
Hindi, yung upuan agad ang
O, ba't naiyak ka? Umihingal. Ah, mayroon pang gamot doon na bibili na eh.
Mamaya na.
Okay, nandito na kami sa Bucana, mga kamuning, no. Malapit na kami bumaba ng nanay. So, hinay-hinay lang sa pag-drive. Baka bumuka ang tahi ng nanay.
Karaos din.
Robert! Dadayo, dadayo! Sagakat mo mga gamit.
Meron din. Gamit, kaya mo mga ilog. Angat.
Wala pa naman eh. Takot din ang tao. Ang kape baka bubukas.
Oo nga.
Alalaye.
O, takbo na. Takbo.
Bo!
Yung hipon. Binatang tulingan.
No, pwede ka na umaga. Iagak mo yan ngayon.
Nakatatlong hakot ng gamit para makalabas.
Yan, kasakto. May ano din sila ano doon. Lahat na butante.
<laughs>
Sige na ba, naliligo pa?
Mo na rin daw.
Richard, saan na, naliligo pa? Baka dali, abot ka pa.
Lela, bilis. Lela, bilis.
Ba?
Ang kakain ba? Gusto ko lang. Tulingan, hipon.
Nakikita tulingan daw. <laughs> Ay, ano itong gusto mong ulam? Nilagang, ginataang tulingan daw, hipon.
Mami, ako lang ikaw, bibili ulam. Walang tinda lahat. Kahit gulay.
Kaya dapat pala muna, bukas pa lang uwi. Walang eh.
Ah, diretso na din eh. Ah, Juni, atingin na. <laughs> Hindi ako yun eh. Ayun.
Kaya pala.
Oo, oh, Scott. Bawal mainit brown out mainit.
Michelle, bigyan mo ng pamasahe si Kuya Jun. May fine. Diyan, sa baba. Hindi ako alam mo kamay pa yun. Right, at nandito na tayo sa bahay, mga kamuning, no? At ngayon, magbayad tayo sa tricycle, mga kamuning. Kaya at maraming salamat sa lahat ng tumulong sa nanay habang nasa hospital. At thank you din po kay Tita Ren and Tita Sally and Tita Maris, yan, and kay Kuya Aris, yan, shout out po sa inyo. And Tita Bruce, Tito Totoy, Tita Jocelyn, and Tita Ma, ano ba yun? Tita Marisa Larios, shout out po sa inyo lahat, mga kamuning. Maraming maraming pong salamat. And kay Tita Adelaide, Tita Adelaide del Rosario, maraming maraming pong salamat. Yan, at ngayon po, ang kailangan na lang po natin, mga kamuning, is araw-araw yung gamot ng nanay, mga kamuning. Sana makaano tayo doon. Kaya maraming maraming pong salamat po sa inyo lahat, mga kamuning. Sa tulong po ninyo, maraming maraming pong salamat talaga kay Tita Rin. Thank you, thank you po. Siya din po yung nagbigay ng pang-down doon sa hospital para makalabas po ang nanay. Kaya maraming salamat sa iyo, Tita.
Asa yung photo sa ko? Ay, aking ano?
Ayos na.
ID.
At ayun na nga po, mga kamuning, at hanggang dito na lang muna yung aking vlog. Maraming maraming pong salamat. At awa naman po ng Diyos, hindi na tayo ulit makakabalik ng memorial.
Neng! Huwag umiyak!
Hindi, babalik pa tayo dun sa, ano, sa 24, mga kamuning, para magbayad tayo ng hospital na, ay, sa doktor para ma-fully paid natin yung ano ng nanay sa kanyang operasyon. Kaya maraming maraming pong salamat po sa inyong lahat, mga kamuning, no? At hanggang dito na lang muna yung vlog ko, mga kamuning.
Ang iyo. Ang iyo.
Maraming maraming pong salamat.
Yeah.